manifestation. Yes, uh, I, if salamat, Senator Chins is done, thank you, Senator Agyamanak, Maram, Chair. I think narinig po nating lahat yung mga sagot ng ating mga resource persons mula sa PIRMA, Attorney Garbin KSN Chins, punong-puno ng pagkalito at saka disagreement. And uh, I will ask questions on that later, but I wish to note that this confusion, this disagreement, Is brought about precisely because there's no sufficient enabling law for people's initiative. Only Congress can provide the rules. And as of today, we have not yet, Madam Chair, for the record. Okay, uh, Madam. Madam Chair, can I answer? Uh, being one I, of the uh, petitioner of this. Uh, I'm sorry, I think uh, we have many resource persons led by Justice Carpio, Justice Ascuna, and the rest who will respond to that query later on. May I proceed with yeah, Mr. Onyante? Yes, uh, Senator. At any rate, pwede naman mag-position uh, paper or memorandum yes, uh, we're, sila, Atty. Garbin, on that issue. Yes, we will welcome your position paper, uh, right. uh, Atty. Garbin. Madam Chair, just, But just on just, the point just, of there's no enabling law... Don't, don't, Uh, this is a matter of debate and uh, we simply second. have no time at this um, there's a, hearing. There's a developing consensus over here, Madam Chair, that we can we can compel our resource person, Mr. Onyate, to divulge the names of his donors. At 12.30 p.m. pa lang naman, hindi pa naman tayo patapos. He can call his office to get the names. He, the, the, the names must be uh, divulged to this committee this afternoon before we end. Dapat ganun. Oh, kasi tama, narinig namin yung kay Sen. Chis, and I hope Mr. Onyate agrees with Sen. Chis, public, ganun to eh, public issues. Public issues, wag mahiya yung nag-donate. Oh. Yeah, uh, Mr. Senator, I already uh, disclosed or already admitted that the bulk of the money came from me. Pero so, you have, you have a partial compliance. we need, we need full compliance. So yeah, yung mga yung mga ibang amount naman maliliit na ni uh, Bali po kami na po ako na po magsusuma total doon uh, sa Ama Sige po yung 27.5 million ng ating uh, account po sige po So uh, what do we do with that matter Madam Chair I think we should compel the No, I think I, I, that's now a motion, the, and yes, uh, uh, we therefore compel uh, Mr. Onyato to produce so year, the uh, said documents year, at the soonest possible time. Yes, sir. Uh, uh -oh. Attorney Avisado, please. Oh, ah, yeah, you have to give me time to talk to them. Because, ako naman lang mapapahiya sa mga, kung banggitin ko yung mga pangalan nila, you know, nakaka... Uh, Kasi sabi lang po niyang minority leader, before 2 p.m. sana this afternoon, magsesesyon pa kami eh. At saka madali naman yun eh. Madam Chairman, uh, I, naman yan. may I be allowed to ask a few pa. questions to Mr. Onyate? I'm sorry, uh, Congressman. I think uh, so, our it, rules don't allow resource persons to uh, interpellate po. Okay lang. Okay. But everyone agrees to suspend you. in your case. Thank you, ma'am. Thank you. Mr. Onyate, alam po ninyo yung kahalagahan ng initiative na ito at kakailangan ninyong maraming resources dito. Hindi po biro-biro ito, tama po. Yes, I agree. Yung pagpapapirma lamang po, Mr. Onyate, kakailangan ninyong hindi ko kulangin ng 8 milyon para ma-address nyo yung threshold na 12% ng ating total registered voters, hindi po ba? 12% of our total number of voters is about 8 million. Oo nga po. Ngayon, uh, meron po tayong about 257 legislative districts. Alam po ninyo yun. Kailangan po ninyong masatisfy yung second threshold na 3%. Kaya napilitan kayo, ayaw nyo man siguro, na magpatulong na kayo sa mga representatives ng kanikanyang distrito. Tama po ba yun? Yes, that's correct. correct. Sapagkat nagiging practical kayo siguro, sapagkat sa inyo lang, siguro kahit na yung et al na ito, ilang po ba kayo? Kahit na siguro isang daan kayo, mahihirapan pa rin kayo na pumunta sa iba't ibang dako ng ating kapulungan para magpapirma lang kayo, lalo na kung ipaliliwanag pa ninyo sapagkat hindi pipirma ang tao kapag hindi nila ganap na naunawaan kung ano ang kanilang pinipirmahan. Yung bahagi ng pagpunta sa kanila, pagpapaliwanag, yun po yung malaking panahon na kakailanganin ninyo. Kaya naisipan ninyong pumunta siguro sa mga miyembro ng House of Representatives. Tama po, Mr. Onyate? Tama po. Pero nakalimutan mo akong puntahan, di ba? Yeah, oh, kasi hindi ko. <laughs> oh, ngayon, dahil wala akong <laughs> district. Hindi ko po kayo kasi. <laughs> ngayon, ganito po. Mr. Onyate, Meron po ba kayong nalalaman na batas na pinagbabawal po yung ginawa ninyo na makipag-ugnayan sa mga kongresista? Wala naman po Alang, kasi yung people's, people's initiative is enshrined in our constitution and it is the right of the people to so wala make that po. initiative. Yun po ang sabi sa akin ng mga lawyer. So wala pong batas na nagbabawal sa inyo... Lalong-lalo lalo na po kung kayo'y nagpapatulong dahil sa paniwala ninyo, ito ay isang bagay na kinakailangan ninyong gawin. So lumapit po kayo, sa paniwala ninyo na wala namang batas na nagbabawal nito at hindi po kayo makukulong. Tama po. Tama po. Salamat po, Madam Chair. Thank you for all the leading questions. Madam... <laughs> Maraming salamat sa ating kongresista. Napakagaling na abogado para kay Mr. Onyate. Madam Chair, gusto ko lang balikan yung ating retrato na nandito sa harap natin. Galing po ito sa cellphone ninyo, January 8. Tama po ba, Mr. Onyate? Oo, oh, oh, oh. Ito, tama, tama, tama. And that's in fact you in the picture, that's correct? Yes. You confirm that it's you. You confirm that this is you in the picture? Yeah, yeah, yes, yes. And yes. you also confirm that it's Speaker Romualdez in the picture? Yes. yes, yes. And it is Congressman Saldico in the picture? Yes, yeah. Can you read the caption, please? Yung caption sa ilalim po. May yes. Yeah, that's, that's true. People's Initiative. Correct. Oh, oh, tama po oh, ba? Tama, tama po. At maliban sa pagkain, klaro na may mga dokumento sa table. Meeting po to, hindi lang party. Anong pinag-usapan? Uh, a meeting po yan, kung paano kami makikipag-coordinate sa mga congressmen. Saan lugar to? Sa ginanap itong parting to? Para lang malaman namin. Sa, so, uh, sa ano po yan? Sa, uh, sa townhouse, townhouse sa Forbes, sa so, uh, Forbes Park. Marapit Kanino so. nga? Kaninong lugar? Ipaliwanag. Wala namang masama magtipon-tipon sa bahay ng Miss Kishino. Uh, ano ano yan, ano ho ano, yan? Ano, ano, uh, dalawang dalawang townhouse. Hindi kanino na, po? Na, na, na kanino pinag, lugar? Na, inyo? Bahay mo? Oh. Bahay mo po? It's a it's a it's a meeting Attorney place. Avisado, it's, our, please. it's our meeting place. No, pero sino may-ari? Sino L ang L Sino, sino may-ari ng bahay? Si Speaker Romualdez po. Bahay ni Speaker Romualdez? Yes. Ah, ganon. So, ang uh, gan, naging gan, host po, at nagkumbida may... ay si Speaker Romualdez? Tama and, and po ba? ako po ang nagkumbida, dapat Paano ka sa... magkukumbida? Di mo bahay. <laughs> oo nga, oo nga. Mira naman. <laughs> oo nga po, dapat po yan sa bahay ko. Dahil meron no akong party house sa Dasma, walang tao doon. Pero hindi ba maliwanag Pero na kung ang, bahay ang, ni si, speaker, ang, sinabi, ang sabi ng ng staff, doon na lang gawin sa bahay ni speaker. Do, do, in, dalawang bahay ni speaker eh, isa sa okay. Akinli at isa <laughs> Hindi ba Ari, maliwanag? Hindi ba maliwanag kung bahay ni Speaker siya nagpatawag ng meeting eh di talagang De, ako po, ako nakikialam ang, si Speaker ako, sa po ang, People's, nag, people's ako Initiative? Ako ng meeting. Pero sinabi po na doon na lang gawin sa townhouse ni Speaker. But ako po ang nag-initiate. Ay, Dapat po sa bahay ko, pero sinabihan ako da, doon na lang pumunta. Sino nagdala ng papeles kasi bahay niya? Um, Ikaw yung, nagdala yung, ng mga, papel? Mga lawyer po sila. Yung sila, mga, mga lawyer, lawyer po dala, dala, So, dala, dala, bahagi ka papeles. talaga ng Project PI. Yung Project PI na-text sa mga kongresista. Pati ako nga na-text kasi luma na yung number ko eh. Hmm? Bahagi kayo ng Project PI? Project yeah, yeah, yeah. Uh, kasi I sought the help of the speaker, inamin yeah, ko naman po, said that natulungan before. kami uh okay. dito sa uh, signature gathering. Right. Okay, kilala ninyo itong sina Attorney Redentor Tuason? I I, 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 don't know. Suset don't... Sumalinog, Timonthi Lagundi. Kilala ninyo itong mga to? Hindi ah, po. Okay. Kasi meron kaming mga screenshot dun sa Project PI na galing sa mga congressman. At sabi mo, nakikipag-coordinate ka kay speaker na CEO at sa ng, ng, mga ko, hawak ng, ng congress. congressman. Yeah, that's, that's correct. That's correct, Madam Senator. Okay. Okay. So... Madam Chair? Madam Chair, Madam Chair? yes po. Listen. Yes, uh, Senator Bato, please. Ayan yung mga <laughs> screenshot. Kasi sabi mo, bahagi ka ng Project PI. Nagtatanong lang ako, ba? kilala mo itong mga to? Andito oh yung mga pangalan. <laughs> hindi, uh, hindi. Hindi pala ninyo <laughs> kilala? Hindi ko kilala. Anong pagkaintindi mo dyan sa message na yan? Pakibasa <laughs> lang po. hindi. <laughs> oh hindi, hindi ko po alam, hindi ko I, I don't know all of the details. Hindi, De, lahat ng congressista uh, pinapa-submit ano sa National Secretariat Attorney Red Tuason. Ayun. Ayun ang hinihingi nila, yung mga kopya at sa accomplished signature forms. Kasi sabi ninyo, may kinalaman kayo sa second batch ng signature forms, di po ba? I yes, yes. The... So, isasubmit dito sa mga taong hindi ninyo kilala, samantalang kayo ang nagpa-imprinta? Nagpa <coughs> Senator Bato please. <coughs> Madam Chair, gusto ko lang ipakonfirm kay uh, Mr. Unyate. Since Sinabi niya kanina na he sought the help of the Speaker para makakuha ng perma. So, pumayag siya. In fact, meeting kayo, di ba? Yes, yes. Pumayag siya. So, meaning, sinabi mo, perma ang nasa likuran nitong uh, People's Initiative. Humingi kayo ng suporta ang galing kay Speaker Romualdez. Pinigyan kayo ng tulong, ng suporta, para, mag, para tumakbo ngayon yung People's Initiative. Ibig sabihin, si Speaker uh, Prumol, this is isa na rin sa, na sa likod ng... Opo, uh, pumayag naman po si oh, Speaker, pumayag, pumayag si Speaker, na, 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 na Natulungan nga kami kasi siya ang CEO ng Congress. Kaya nga, kaya, kaya nga, gusto ko lang like i-confirm sa iyo na siya rin ay kasama na, nasa likod na rin, ang papatakbo ng PI. Dahil nga, yeah, he, tumulong he, siya he, sa inyo, di ba? Yeah, we, we, he, he is uh, helping us. Thank you, thank you for that. Thank you for that answer. Madam Chair... Maraming salamat. So kinukumpirma mo, parang naguguluhan ako. Kinukumpirma <laughs> na politicians initiative tulad ng sinabi ni Senator, hindi Bako, naman hindi naman, naman po uh, tumutulong lang sila, pero kami ang nasa forefront ng uh, pagpaparefirma. Uh Oo. -oh. Wala okay. namang, palagay ko, wala namang masama na tumanggap ng tulong. Okay. sa mga but, but congressmen. Senator JB, distinct ang uh, layunin. Racing is i. Sige, oh, tama naman. Patulong kayo sa lahat ng tao, lalong-lalo na 'yung mga CEO ng malalaking kapulungan. Senator JV, please. Thank you, Madam Chair. Uh, curious lang ako, pwede tanongin si Mr. Onyate or the conveners of itong uh, BI of all that provisions that can be amended under the Constitution. Bakit napili ng pirma yung amendahan 'yung provision on the manner of voting? 'Di ba? Kasi pagkakaalam ko, na kung meron kayong gustong amendahan sa konstitusyon, dapat ang tatanungin, either political or economic provisions, pero yung voting provisions or manner of voting, nakalagay doon, voting jointly. Bakit po yun? Gusto ko na pong maliwanagan. As one of the petitioner, Mr. Chair, Senator Ejercito, we specifically propose amendment to the manner of voting because this is...